Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang matapos gumawa ng skandalo sa loob ng Senado nang hindi lang niya magustuhan ang boto ng mga senador, pamangkin ni Bam Aquino at apo ng dating Pangulong Noynoy Aquino, kinaladkad palabas ng Senate Hall. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun nga mga kapinas, hindi nagustuhan ng Senate Pro Tempore na walang iba kundi si Senator Jinggoy Estrada ang inasa na ilang mga audience sa loob ng Senate Hall na siyang nanunood at nakasubaybay sa boto ng mga senador patungkol sa impeachment complaint na laban kay Vice President Sara Duterte. Kasama ng kanyang mga kaibigan, gumawa ng eksena si Francis Joseph Aquino the fourth or mas kilala bilang Kiko, ang apo ng dating Pangulong Noynoy Aquino. Viral at umani ng napakaraming negative comments sa mundo ng social media ang nasabing video na ito na hanggang ngayon ay pinagpipiestahan ng marami sa ating mga kababayan online. Ayon pa sa developing report ay tila hindi daw nagustuhan ni Kiko ang boto ng mayorya ng Senado na i-archive ang article of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte at pagsunod ng Senado sa kautusan ng Korte Suprema na immediate na executory ang desisyon na ipabasura ang kaso laban sa Vice Presidente. Kaya tila hindi daw malaman ng marami sa ating mga kababayan kung bakit ganito ang inasta ng apo ng dating Pangulong Noynoy Aquino. Ang ilan pa sa kanila ay tila pinagsabihan na abnoy ba daw di umano itong gumawa ng ganitong hindi katanggap-tanggap na eksena sa loob pa mismo ng Senado. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hining at komento sa mundo ng social media. The netizens posted,
Nako, kung papasok sa politika yan, it's a big no-no talaga. Kasi ngayon pa nga lang na ordinaryong tao pa yan, gumagawa ng ganyang klaseng kabastusan. Ano na lang kaya kung may kapangyarihan na yan? Naku, baka kung ano na ang mangyari sa ating mahal na bayan. Dapat sa mga taong ganyan ay bigyan ng leksyon para di na maparisan. Kasi kung hahayaan lang yan ng gobyerno, lalong-lalo na ng mga senador, ay baka gagawin ulit niya yan. Nakakabastos at nakakahiya na lang bilang isang Pilipino. Bakit kasi may mga ganyang klaseng tao, kilala pa naman ang respetado ang pamilya niya, tapos basta-basta lang niyang ilalagay sa alanganin ang apelyidong Aquino? Naku naman, sobrang nakakahiya ito. Calling the attention of Kris Aquino, Bam Aquino at iba pang Aquino na may matitinong utak. Gawin niyo na ang nararapat sa batang ito kasi nakakahiya sa mga Pilipino, parang walang pinag-aralan at parang walang utak kung mag-isip. Tanong ko lang ha, tanong ko lang sana, Nasa tamang pag-iisip pa ba ang batang ito? Baka kailangan na nito ng magpa-check up sa doktor para maagapan habang maaga pa. Nagtatanong lang po. End quote.
Bigyan natin ngayon ng uh, reaksyon, opinion, itong post ni General Orlando De Leon. Sabi niya, "No more McDonald's for me." Isinare ni General De Leon ang post ni John Abines. Sabi ni John Abines, "No McDonald's for now until Vice Ganda is fired." So napaisip ako, eh magandang suportahan yung mga ganitong uh, inisyatiba para maleksyon yung mga taong bumabastos sa ating Tatay Digong. Kaya ako, I will say it also, kung no more McDonald's for General De Leon, wala na ring McDonald's para sa akin at sa aking pamilya. So dalawa na kaming retired general na i-boycott muna namin ang McDonald's until <laughs> uh, Vice Ganda is fired. Kasi ang aking mga po, uh, paborito na nila ang McDonald's eh. Where do you want to eat? McDonald's. O, di, dali namin sa McDonald's. Ngayon, ah, sorry na lang, kausapin ko yung aking mga po na wag lang muna. <laughs> Habang nandyan si Vice Ganda, punta na lang tayo sa Jollibee. <laughs> McDonald's gusto nila dahil may maluwag na playground ng McDonald's na pinupuntahan. Uh, walang Jollibee na no, playground. Okay, so marami na ang ano eh. Marami na ang nag-respond. Oh, dito, basahin natin ng Erlinda Beltran, "I always love McDo. Good thing may Jollibee pa." Oh, so pumapayag na ito. Ay, wag mo na. Carla Patunog, "No McDo with my daughter, promise, until then." <laughs> Lady Lynn, sana lahat in-endorse niyang product. Yes. Pwede tayo magsama-sama. Bakit hindi? Labanda Ray, bye-bye McDo. Maricho Navarro, no McDo. Joby Laurel, okay, no McDo breakfast now. So, ang dami oh. Cha Bohols, no McDo for all of us in the family too. Takman Vlog, count me too. Hmm. So, Tito, from now on, no more McDonald's. I prepare Albaik here in K S A. No more McDo muna. Lah, lagot. Yes, no to McDo. Sige. I- i- ipakalat pa natin ito na ano, na panawagan. No more McDonald muna. Uh, kahit si, tingnan ko ah. Kahit si Doc Rob Rances, nagpost na rin siya. Ah, saan na? Nay, nawawala. Di lumalabas. Doc Rob Rances. Sabi niya, "Yes sir, no McDonald sa akin." Oh, ang dami ring ano, ang dami ring uh, nag-respond kay Doc Rob Rances. So paano yan ngayon? Uh, tignan natin ha. Uh, ano ang reaksyon ng McDonald itong sinimulan ng mga D D S habang nandyan pa si Vice Ganda. Yan o. Uh, fifty-four minutes ago, Rob Rances, uh, sumunod siya sa panawagan ni Jun Abines na no McDonald's for now until uh, Vice Ganda is fired. Ito, mga sumasangayon.
Toyeng Tonying, no to McDonald's until Vice Ganda is kicked out. Norlin Paler, yes, noted. Edel Gumaple Felix, agree. Dot dot Kimsing, yes. Uh, Gelly Kalimbas, cancel Vice Ganda a while back. Nakakaumay yung non-time talk show niya. Yes, wala, dami. Yes sir, yes sir. Oh, dami, sige. <laughs> Ma Joel Dakimat, Roger Capidat, hello Jollibee, bida ang saya. <laughs> Okay, ako, between dito, kung ako lang, kung hindi dahil sa aking mga apo, mas gusto ko sa Jollibee. Kaya, uh, maluwag sa loob ko na hindi napapasok sa, ano, kasi nandyan man ang Jollibee. Actually, mas masarap man ang, ang Chicken Joy sa Jollibee. Uh, ano pa bang mga ibang produkto ni Vice Ganda? Hmm. Merong, merong post si Teo Moreno, open letter ni Teo Moreno, sinabi niya na nung sa Davao City, sa pamumuno ng ni P R R D, kanyang mga anak, napakalaki ang respetong binibigay ng city government ng Davao City sa L G B T community. Meron ang pageant nila, uh, pageant, uh, Reyna ng Davao, ganun. So, wala namang ginawang masama ni P R R D kay Vice Ganda. Bakit niya ginanon? Siguro, uh, ano lang, kulang sa pag-iisip, kulang sa sensitivity. Basta lang. Ginawa lang ano, uh, katatawanan. So, pabayaan na lang natin, the best thing we can do is ito, i-stop uh, patronizing yung mga products na ini-endorse niya hanggang maramdaman niya ang hagupit ng mga D D S. Uh, yun na nga, nagsimula na yung kanyang uh, Facebook page. Wala pang isang araw ah, twelve hours pa lang ata, one million nang nawala. So tingnan natin hanggang bukas kung madadagdagan pa. So ituloy lang natin ang pagpapakita ng suporta sa mga Duterte, uh, lalo na yung pagdarasal sa kalagayan ni Tatay Digong. Ako every day, every morning yan sa dasal ko. Hindi ako papaltos kasi uh, napakasakit yung nangyari sa kanya. Tapos, nag, uh, nagdadalamhati pa tayo ngayon, nadagdagan ng ating dalamhati uh, nang dahil lang sa biro. Okay naman sana yung magbiro kung nailugar. Kailang sobra na yun, yung nakakulong na ngayon tao at its lowest point, tapos iganon mo pa. So, napakasakit. <laughs> Uh, ano bang tunay na pangalan ni Vice Ganda? Nakalimutan ko na. Napakasakit. Kaya lang, tiisin na lang natin yung masakit at yung ating hinanakit, ibuhos natin dyan. Huwag muna tayong kumain ng McDonald's habang nandyan pa siya. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion ang dalawang open letters address kay Vice Ganda patungkol sa pambabastos niya kay P R R D. Uh, unahin natin si Teo Moreno at uh, pangalawa si Malcolm Conlan, isang British uh, citizen na nagmamahal kay Pangulong uh, P R R D. Okay. To, Teo Moreno. Dear Vice Ganda, P R R D has always shown respect to the L G B T Q I A plus community. In fact, Davao was one of the first cities to establish an L G B T help desk. Members of the community were also given platforms to advance their advocacies, such as the Reyna ng Davao pageant. After the event, winners automatically became part of various programs spearheaded by Davao Tourism. Flashback. Despite his demanding schedule as president, P R R D still made time to appear as guest on Gandang Gabi Vice and even sent Vice Ganda a gift on his birthday. But now, while the eighty-year-old P R R D is illegally detained in The Hague over cases yet to be proven, Vice Ganda chose to mock him. The same Vice who made jokes about uh, blank, hindi ko na makuha nito, and active as if nothing happened after. Hindi na natuto. I hope, I just hope nothing unfortunate happens to your own mother, who is also turning eighty this year. We sincerely wish her good health and long life. So medyo mabigat na pasaring yun. Uh, mahirap kasi, matanda na, eighty years old, nakakulong pa. Tapos, ginawang katatawanan para lang kumita. Basa tayo ng mga comments. Si Teo Moreno pa rin, sabi niya, Pagpasya, pagpasensyahan nyo na, ganyan talaga basta wala pa rin franchise ang A B S C B N. Ro, Reginald, may say din dapat si Regine, dapat nag-set siya ng rules na hindi pwede ganong joke sa concert niya. Ba't ba kasi yan pa si Kabayo ang gines niya? Well, Kakampink na naman si Ate Regine, kaya tolerate din niya. Ira Dwells, don't forget cancel culture is waiting. Yun, cancel culture, yung marami daw shows ni Vice Ganda naka-line up sa abroad. So bahala na kayo dyan, mga minamahal naming O F Ws. Ito naman, Malcolm Conlan, uh, isang British citizen na nagmamahal kay P R R D. Medyo mahaba-haba ang sulat niya. Punta na lang ko dito sa direct message. On a serious note, I believe, ano, the reason why I decided to write to you, however, was mainly over a comment about a free trip to The Hague via the I C C. I find this comment inappropriate, grossly offensive, and embarrassing. Mocking the former president of the Republic of the Philippines when he is at his lowest is not appropriate. What has he done to you, Vice, that you should stoop so low? So many Filipinos around the world are upset and even grieving right now.
At the thought of the former president being incarcerated at The Hague, sorry to say, but your sense of humor is really low and uncalled for. I don't know how this was allowed, and I believe is disrespectful to a former president of the Republic of the Philippines. Right now, the former president, who is still highly respected by so many <coughs> Filipinos, is facing a legal process, and I believe it was highly inappropriate for you to make fun of him over this and mock him and his supporters too. I, I am also a supporter of Rodrigo Duterte, but also over the last almost three decades, I have also watched Star Cinema movies, sometimes and other T F C shows. I have never mocked you. <laughs> So why mock him or us? It's cheap comedy in a very poor taste. Considering you once interviewed the former president and featured him on your show, I don't know why you seemingly have so much deep-seated personal hate for him. I do hope you would consider apologizing for this episode and your behavior on stage, which many, including myself, found offensive. It was in poor taste. Do try to keep culture, entertainment, and politics separate, please. Thank you. Kind regards, Malcolm Conlan, British citizen with a Filipino family and netizen, United Kingdom. Basa tayo sa mga comments. Uh, yan o, picture niya, mayroon ng buntot. <laughs> Nina Reyes, louder, very well said. Thank you, Mister Malcolm Conlan. You are not Filipino by blood, not even your ethnicity, ethnicity, but you love Filipinos and you love Tatay Digong of million Filipinos around the world. We are grateful to have someone like you. Jenny B G, I couldn't say it any better, Malcolm Conlan. It was quite distasteful and uncalled for even as a comedy skit. We know that Vice Ganda is known for his comedy embarrassing people, and the Filipinos like him for that. Anyway, yan talaga ang trabaho ni Vice Ganda. Wala tayong magawa. Tanggapin na lang natin. But again, ang gaba, dili magsaba. Kung ano ang iyong itinanim, sigurado yun din ang aanihin mo. So, good luck na lang, Vice Ganda, sa mga future shows mo. Uh, nabawasan ka na ng one million followers in less than one day. I don't know. Sa mga shows ni Vice Ganda naka-line up sa abroad, uh, bahala na kayo, mga kapatid naming O F Ws na nagmamahal kay Tatay Digong. Uh, bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ng The, the Free Thinker uh, twelve minutes ago. Sabi niya, madami palang naka-line up na shows or concerts sa abroad si Vice, so Vice Ganda. Mahal na mahal po ng most of the O F Ws, O F Ws, si P R R D. <laughs> For your information. Uh, so, pagkatapos Kutyahin, bastusin, paglaruan, pagtawanan ni Vice Ganda sa kanyang cancer, si P R R D. <coughs> Ano kaya ang kahihinatnan itong mga naka-scheduled na shows ni Vice Ganda sa abroad? Okay, maalala ko nung bago mag-eleksyon nung twenty twenty-two, somewhere in the Middle East, uh, Qatar ba o Abu Dhabi? Pagkatapos siyang magsalita ng uh, hindi magandang salita laban sa Uniteam, basta mayroon siyang kinutya, Marcos ata ang kinutya niya. Nako, biglang kinansila uh, ang isa niyang show. Kasi ang lakas ng Uniteam bago eleksyon ng twenty twenty-two, ah, ang lakas ng Uniteam sa mga O F Ws. Kaya apektado yung show o concert ni Vice Ganda sa isang syudad sa ano. So, hindi na sila natuto. History repeat itself. Ito na. Grabe ang reaksyon ng taong bayan. Uh, post ni Pambansang Dalaga, hindi lang daw mga D D S ang galit kay Vice Ganda. Kahit daw ordinaryo lang na Pilipino, kahit hindi sila D D S, galit sila kasi nababastusan sila kasi alam nilang bastos si <laughs> Vice Ganda. Ganon ang, ganon ang <coughs> post ni Pambansang Dalaga. So, kalat na kalat na ngayon sa social media yung biglang nawala yung one million na followers niya. Bago lang daw nag-celebrate si Vice Ganda dahil nakaabot na siya ng twenty million followers sa Facebook. Sa isang iglap, nawala yung one million. Doon mo makikita yung reaksyon ng taong bayan. So, mga kababayan naming O F Ws, kayo na po ang bahala. Karapatan yun ni Vice Ganda. Hindi natin siya, hindi natin siya ma-, mapigil kasi nga, part of the show. Katatawanan. Hmm. Maraming tumawa, marami siyang napasaya yung audience niya. Eh, kaya lang, sa atin na mga D D S, nasaktan tayo kasi nga, kawawa na nga yung dating presidente. Nakakulong na siya doon, tapos ginawan pa siya ng ganyang katatawanan. Eh talagang ano, uh, nakaka, I don't know how will I describe it. Uh, kanila, basta lang kumita, okay lang. Uh, karapatan nila yon, hindi naman bawal sa batas. So okay lang sa kanila. But to us, na nagmamahal sa mga Duterte kay Tatay Digong, masakit. At, yun na, uh, ang atin na lang is hintayin yung karma. Kasi ang karma, it will always come. O kaya, ang gaba, dili magsaba. Tahimik lang yan. Mamaya, darating na.
Kung ano ang iyong itinanim, yan din ang iyong aanihin. So, again, I don't know kung saang mga bansa o saang mga syudad naka-line up ang shows ni Vice Ganda. Pag dyan sa Hong Kong, dyan sa parte ng uh, Middle East, nako, humanda na ang organizer or ano dahil talagang re-resback ang ating mga O F Ws na sobrang pagmamahal nila kay Tatay Digong. Kasi yung mga nababasa kong comments, panahon ng Aquino administration, dahil sa kapalpakan ng administrasyon noon, hiyang-hiya sila sa kanilang mga amo, mga O F Ws. Kaya lang pag-upo ng Duterte, <coughs> maraming bumilib na mga foreigners, mga amo. Bilib na bilib daw sila sa kay Tatay Digong. Kaya nabuhayan ng loob ang mga O F Ws, proud, Pinoy sila. Pinagmamalaki na nila ang kanilang bayan, ang kanilang presidente. Kasi nga, ibang-iba ang dating ni Tatay Digong sa foreign media, foreign government. Ito nga, itong kinidnap siya, dinala sa ano, ang mga nagalit, <laughs> mga nagalit, mga ibang lahi. May nabasa akong comment sa may, saan ba ito? Qatar ata. Pinagsabihan daw siya ng mga katrabaho niya na taga-ibang lahi na, what did you do to your president? It's shameful. <laughs> Mga ganun daw. Nakakahiya kayo, bakit ganun yung dati niyong Pangulo, ginano nyo lang, ibinenta nyo, isinorender nyo. Nako. Galit ang mga foreigners. But anyway, let's stick together tayong mga D D S, uh, mga organic supporters ng uh, mga Duterte. Darating din ang panahon. Sandali na lang yan. Ilang taon na lang. Dalawang taon na lang. Kampanyahan na, halalan na. Diyan na. Uh, pag nakabalik na ang Duterte, uh, there, there is always a day of reckoning, sabi nga ni Tatay Digong. At uh, itong mga nangungutya kay Tatay Digong sa mga Duterte, edi, tayo nyo lang. Hmm. Vice Ganda, yes, mayaman. Kaya lang ang tanong, maligaya ba siya sa kanyang buhay? Ang kaligayahan, ang kapayapaan, ang katahimikan sa buhay, hindi nasusukat sa kasikatan o kaya nasusukat sa dami ng iyong pera. Nasusukat yan sa relasyon mo sa una, relasyon sa Diyos, relas-, relasyon sa iyong kapwa-tao. So, again, hintayin natin ang gaba, dili magsaba, kung ano ang iyong itinanim. Yan din ang anihin sa mga O F Ws natin na nagmamahal kay P R R D. Bahala na kayo kay Vice Ganda sa kanyang mga shows pagdating sa inyong lugar. Uh, bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ni Proud uh, Bisaya, no? Sabi niya, as a Davaoeño, I am appealing to the city government of Davao to declare Vice Ganda as a persona non grata in Davao City. Okay. Ang context po dito is yung concert ni Vice Ganda na kung saan ginawa niyang katatawanan yung kalagayan ni P R R D na nakakulong ngayon sa I C C.
So, marami ang nag-react. Uh, yung post ni Kipi Chu kaninang umaga nakita ko. Ay, yung kagabi, kagabi na post ni Kipi Chu, sabi niya, darating din ang araw, Vice Ganda, makakarma ka rin. Hihintayin namin yan, kaming mga nagmamahal kay P R R D, it will surely come, makakarma ka rin. Kasi nga, uh, si P R R D ngayon, in his lowest, pero mo, nakakulong na. Tapos, paglaruan pa, pagtawanan pa, kung ano-anong ginagawa ni Vice Ganda sa kanyang concert. Kaya, ako naniniwala ko doon sa sinabi ni Kipi Chu na, ano, karma will always come. Kung ano kasi ang itinanim mo, magtanim ka ng maganda, aani ka rin ng maganda. Magtanim ka ng masama, kagaya yon. Kinukutya niya, uh, pinagtatawanan si P R R D na nakakulong na nga siya. Kawawa na siya doon, tapos ginawa niyang katatawanan sa kanyang concert. Ay siguradong darating yan ang karma. Darating. Kaya ito, si Proud Bisaya sa kanyang, uh, ano, isa pa pala, bago itong persona non grata, post ni Kipi Chu kanina umaga. Pinakita niya, bago yung concert, nasa twenty million ang twenty million ang followers ni Vice Ganda. So madami-dami, di ba? Kasi sikat siya, artista eh. Kahit ako nung una, talagang nanonood ako kay Vice Ganda. Uh, ano ito? Nanonood din ako sa mga pelikula niya, yung Private Benjamin. Uh, maganda yun, to me, ha? Nag-enjoy ako. So, yan, bilib din ako sa talino niya. Kaya lang ito, sumusobra na. Kung, kung concert, concert lang. Bakit haluan mo pa ng politika? Di ba? O, ito, nangyari. twenty million followers. Pagkatapos ng concert niya, isang gabi lang, kanina ipinakita ni Kipi Chu, screenshot, nineteen million na lang ang followers ni Vice Ganda. Sa isang gabi lang, uh, wala pang isang araw, nag-unfollow ang one million. Bakit sila nag-unfollow? Ayun. Kasi, uh, uh, ano na talaga, sumobra na yung paglapastangan niya sa ating minamahal na dating Pangulong Duterte. So, I don't know, sa ngayon ako, ano na, i-monitor ko mamaya kung nadagdagan ba, and I'm sure, madadagdagan pa ang mag-unfollow sa kanya. Uh, meron pa yung mga nabasa kong comments kagabi, uh, pati si Kipi Chu, na naipost niya na marami ng mga nagmamahal sa mga Duterte, um, suggestion nila is i-boycott lahat ng mga produkto na ini-endorse ni Vice Ganda. Kasi marami siyang endorsement sa totoo lang. Sikat siya. O, ngayon ito, sinobrahan niya. Pati yung matanda na nga doon, nakakulong, pinaglaruan pa niya, pinagtawanan, para lang, I don't know kung ano ang kanya. Eh, alam mo naman kasi, siguro, dahil nga sa, ano siya sa Showtime, A B S C B N, baka na ano na sila ng may-ari, ang bagong may-ari ng A B S na Gawin ang lahat para sirain ang mga Duterte. Baka ito na. Gusto nilang sirain. But sige, sige lang. You cannot put a good man or woman down. Okay. Punta na tayo dito sa sa persona non grata. Ako personally, hindi lang sana Davao City. Buong Mindanao, mga L G Us. Katulad ba ni Sub-Saharan uh, Africa, si ano to, Richard Heydarian? Uh, ang na-monitor ko lang, ah, tatlong L G U ang nag-declare sa kanya na persona non grata. Una sa may Basilan, uh, I think Isabela City. Pangalawa, El Salvador City sa Misamis Oriental, and sa Bukidnon, Lantapan. Tatlo lang yan na-monitor ko. I believe may mga sumunod pang L G U. Dineclare nila na uh, ano to, persona non grata si Richard Heydarian dahil sa pambabastos niya, pangmamaliit niya sa taga Davao. Parang tingin niya sa atin nga taga Mindanao, eh mababa ang antas ng buhay, parang Afrika lang. So sana ma makaabot itong post na ito kay Mayor Baste. Yes, declare siya. <laughs> And other cities. Uh, susunod, okay. Dale Akarab, persona non grata to all Cebuano speaking regions. Sige. Kasi Bisayang tako si Tatay Digong. Tapos may minaliit. Hmm, sige, <laughs> tignan natin ha. Hindi lang ano, ano pa. Uh, Peronilla Desirel, malaos gyud nang wala sa oras. Yan na nga. one million na ang nag-unfollow sa kanya in less than one day. Mary Grace Prade, agree ko ani. Hmm, So, Grace Ramos, agree. Pag concert, concert, walang haluan ng politika. Tama. Hmm. Kimberly Tanyo, correct yun, sobraan naman sad. Rosadilla Alonso, yes, agree ako dyan. Whole Mindanao na, not only in Davao. By M C, agree, laban Davao. Chris Gabiana, kaya palaging talo mga kakampwet. Asal kabayo kasi buwafa pa. Titing Makaya, agree ako dyan. Ang daming agree. Rena Baluyot, ito yung komedyanteng bakla na yumaman at part sa kanyang pagyaman ang panglalait niya sa kapwa. Kaya naman tanggapin dahil yan ang main source of niya sa balit. Nasobrahan. Okay, so sana darating ang panahon, aksyonan ito ng Cebuano speaking regions, not only in Mindanao, pati Cebu. I-declare siya na persona non grata sa pambabastos sa ating minamahal na tatay.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa mga kabuluhang video ito. Thank you so much po.